Hello mga katita Saning, welcome back sa aking channel. At for today's vlog, nandito po kami ngayon sa lupang nabili ng ate ni Bal. At dahil po ilalagyan daw po nila ng pinto ay yung pinakang gate po niya. Aray po ay natapos na din. Ito po ay nagawa po ng tatlong araw. Yung banda lang po doon ang hindi pa po na ano, nalagyan po ng pinakang ano niya po, harang.
Sabi mo ba so? Yan lang mo napatuloy. Pero yung lalaki ko. Lalaki. Sabi mo na tanak nun.
May nilalaki niya ako, nagtrabaho, nagkontrata pa.
Ang lalaki ko ng Di ko dati pa nang kumari ko ay.
Tapos yung kanyang pinakang gate.
Maganda ito lumabas na kumari ko.
Yan po yung gagawin ngayon ni na Tito ninyo.
Ay, ito balanding mensa, ito balanding sabot. Sa ito mo to sa ito
Ari po dito eh marami na rin pong pinapagawang mga bahay.
Mo tiri kuma.
Doon banda po sa mga sa dinaanan po namin eh pinakang ano eh marami na rin pong malalaking bahay.
Kanya lod may kumano kami tapos may bilbil kami lawa. Magpalitada ko siya ko. Wala pa tamo.
O, saglit laang naman po kami dito. Siguro half day laang. Yan lang naman po ang gagawin. We-welding po nila.
quinse minutos, quinse minutos, quinse minutos, kasi oras na lakad.
Medyo maluwag-luwag din po itong nabiling lupa ng ate ni Bal.
Kasi oras.
Ano gagawin na itong pintuan, yung gate?
Doon po banda ay marami din pong mga nakatanim na ano, sitaw.
Realis yun ang meron po ko sa pahunan. Kung kahoy sabi niya, kahoy, plywood, plywood.
Ayan po yung sitaw na kulay violet.
Kunang bubong.
Ang ating Tita Ago po ay ano, nagmemeryenda na.
Mamura oh.
Takot magutom. <laughs>
Wala pang nagagawa, merinda na.
Wala pang nagagawa, nagmemeryenda na.
Wala agahan.
<laughs>
Lakad mong kilo yun yun, quinse.
Tayan po si Kenken ay nakakita na naman po siyang mga kalaro doon.
Tulo ka si Balde.
Halika muna dito, nak. Mainit doon.
Basta ko lang ko lang yung mo, yung mo, trese.
Eh, suot mo yung salamin.
Marami talaga yung sa apoy P I no.
Suot mo yung salamin mo. Para ikay pugi.
Ito, ate naman tong damit.
May kinakain tinapay.
Yan, malam, ano, P I, bini, Dan, dan, dan.
Ayan po si ating Iday ay may binili na pong ano.
Wala, wala.
Ang tawag dyan mo?
Wala, no. Still mating.
Steel matting. Hindi ko naman nakuhanan. Bigyan mo pa din si ano si Tito Deo ng ano tubig.
Di mamaya daw.
Mamaya na.
Opo.
Ayan po sila Tito ninyo ay nag-umpisa na din pong mag-welding. Hindi na lang po kami sa lilim at mainit doon. <laughs> Ah, Ma!
Lumapit ka daw!
Nakasob na nga.
Ay na nga!
<laughs>
Kunin mo na!
Ha?
Bago naman yan, di pa na.
Dahil mo naman din nga. Mainit na. Ken. Mainit.
Ken, doon ka, Ken. Mainit, Ken.
Salamat. Lagay mo dyan, nak, oh. Ken. At ayan po, binubuhat na po ni na tito ninyo yung steel matting. At ayan po si Kinkin ay bibigyan po ni niya ng tubig si Tito Deo. Nahingi ng tubig. <laughs> Lasahan daw muna niya yung tubig. Lasahan daw muna niya yung tubig.
Ay, ayan na!
Kanina no, ako ay, ay nag-video doon eh, binigyan din niya ako ng tubig.
Ay!
Tsaka si papa niya. At ayan po, isa na lang po yung gagawin nila. Kami po ay maya maya uwi na rin. Hindi na kami abutin ng tanghalian. Pwede? Hindi nga ako natingin. Nasa ako sa paningin. Uwi na kami.
Sira na ata. Ay, ay, inupuan pala natin.
Ah!
Galing ah. <laughs>
Galing
Marami na, met.
Ha?
Airplane sa akin eh. Wala nang mamon. Ay, mamon. Ano ba yun? Ito ay, luma na ito.
Luma na.
Salamat.
Ayan po, malapit nang matapos yung ginagawa nila tito ninyo. Nabakuran na din yung lupa ni Ate Aika. Kaya po nandito na po sila banda sa may pinto. Sa may pinto ng gate. Eh, saglit na laang. Akin.
May kasama
Ayan po si Tito ninyo ay nagtakid na rin po ng duyan dito sa puno ng kuba.
Kuba ba yan?
Kuba yan ah.
Hindi.
Kuba mo.
Hindi. Ay, huwag ka na magpagtalo sa akin.
O, sige.
Tala, alam ko yung mga puno.
<laughs>
Parang ano oh.
Kuba.
Gusto mo, kuha ka ng
Hindi, parang ano.
Ah, iba, iba pala.
dahon. Gulayin mo, ulamin mo.
Yung ano nito, yung ano pala nito, mga bilog ano, bunga. Hindi pa po, hindi po pala kuba.
Ano, parang ano, bunga ng ano, malunggay.
Sorry. Pero yung dahon niya parang kuba lang din. Ah, may bulaklak siya oh.
Ah.
Puti.
Lalaro lang ako. Kalaro ko eh. Pangpalakas ng gawa.
Oo, oh, pampalakas.
Palakas ng gawa.
Kabila, kabila.
<laughs> Kinis daw po yung, kinis ni Ken Ken yung papa niya, pampalakas daw po ng gawa.
Para malakas na malakas.
<laughs> Ang mama walang kiss. Aba nga naman, sarap ah. Si Tita Ago, kiss mo din.
Ay, bin, ba't pinunasan?
Pampalakas kumain, si Tita Ago naman.
Hindi nga daw niya yan, love.
Pangpalakas ng kain ng tinapay ko.
<laughs> Si Tita Ago mo din, kiss mo din. Mwah. Kiss mo din si Tita Ago, pampalakas ng kain ng tinapay.
Kaya, ma
Dali na. Dali na, kiss mo din siya. Ba.
mabango si tita mo.
Mabango si Tita. Mabango na. <laughs>
Sabi mo kanina, hindi.
Dito po sa ano, sa lupa ni Ate ni Bal, ay meron din pong mga nakatanim na ano, talbos ng kamote. Lulusog ng ano.
Alugbate.
Tapos doon doon po sa may ano niya, bakod ay meron pong alugbate.
Ito kalabasa.
Dito naman po yung ano, yung sitaw na kulay ano, violet po. Yun, may binhi.
Kunin natin.
Dito naman po banda ay meron pong kalabasa.
Konti, wala pa naman.
Ano yan? Para saan yan?
Para saan yan, Ken?
Para saan yan, Ken?
Sa tub, sa daming tubig.
Sa? Pangpalakas.
Ipo.
Layo ka dyan, layo. Huwag na kabila. Oh, okay. Sige, sige. Oh, di ba? Ito lang ka, di ba? Ako makuryente, ako na puti.
<laughs> Kali mo yung kuryente. <laughs> Malaki ang nervous niyo sa kuryente. At ayan po, tapos na po si Tito ninyo mag-welding. At ngayon po kami ay pauwi na rin. Hindi na kami inabot ng alas dose.
Yung timba.
Kami po ay papasok na sa aming looban.
Ah, ikaw.
Six hours later.
Iluluto na po itong hiningi, nahingi natin na isda kahapon sa lantsa. Ngayon lang po namin nailuto at gawa ng kami po kahapon ay may ulam na. Amin na po munang niluhan. Akin po ito ngayon gagataan at saka yung iba po eh, ipiprito ko na. Igigisa po muna natin yung luya.
Ken! Ako tayo screen sa'yo, Ken?
Dalawang malalaking isda ang nahingi natin kahapon.
Kung ginagawa siya ng karne dito.
Natin pong igisa ng gusto aring luya at para po eh masarap.
Paano pag-search nila kahapon?
Ngayon pa isusunod na rin po natin itong bawang.
Ikaw!
Di ba inutusan?
Ito, isa pala ito.
Yung iba eh hindi na, yung ibang nagagata eh hindi na po nila ginigisa.
Asan na yung remote nito? Asan na remote nito?
Ah. Pero tayo
Pwede pong gisahin, pwede pong hindi na. Nasa inyo po yun kung anong ano nyo, kung anong way nyo po ng pagluluto ng ginataan. Pwede pang, pwede nang isang pagsama-sama yung iba. Ilalagay na rin po natin aring sibuyas.
Ayun po, iniluto ko na pong lahat at mm, lahat po na taga dito sa atin, ano, makakaulam na. Na nanay, na manong. Siguro ay magsasabay-sabay na rin po kaming kakain mamayang gabi. Gisa muna natin ng husto. At ayan po, ilalagay ko na rin po aring isda. Ating isdang tambakol. Ayan po yung parte ng ulo niya. Sinama ko na po yung atay at saka itong ano, itlog po niya. Ayan po, masarap din. Ari pong ulo nito ay bini-, biniak ko gawa ng ano po, uh, malalaki. Ayan po, nailagay na po natin lahat. Atin mo munang tatakpan. Ari po yung uh, aming ipiprito. Medyo marami-rami po at pwede po rin ipanghalo sa gulay. Buta ng gulay. Ito ay kukuha ng siling green. Ayan po na medyo nagisa na po yung ating isda. Ilalagay na rin po natin itong unang gata. Lagay na rin natin itong sili. Paminta. Para yan lahat eh, maglasa ng lahat. Yan ang mga isda eh, man, ano, madali lang naman iluto. Ayan po, ilalagay ko na rin po rin kamyas. Ay, may buo pa.
Sa lalim ng kanya?
Hindi na kami lumipad oh. Asan na yung baulilay? Mama, may tira pa bang baulilay?
Ah. At dito naman po sa kabila ay magpiprito na rin po ako. Ayan po, pwede na po itong ila, nating ilagay itong pangalawang gata.
At ayan po, luto na po ang ating ginataang tambakol. At ayan, tapos ko na rin pong iprito itong isdang mm, tambakol. Ari po ay pwede pong ipangsahog din sa ano. May, medyo matagal-tagal na rin po kami hindi nagdidinigding. Kaya baka bukas magdidinengding kami. Ngayon po kami maghahaponan na. Kasama po namin si Tita Iday, tsaka si Nanay, Tito Deo, tsaka si Tita Ago. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Kain tayo.
Tago ko si Mama.
Kain po.
Saan pa si Ago?
Kain tayo.
Ay, ang, ano. Ang ulam po namin ngayon ay yung hinahingi po namin kahapon na isda. Ginataan po namin.
May kanin yung ilong.
Upo na, James. Upo.
Yan.
Kain na. Umupo ka.
Opo, Diyos po.
Parang hindi masyado masyado
Ito po ay ano, galing po kay Boss Dodong. Thank you po, Boss Dodong.
Apel, ano, apel
Kain tayo, kain pa tayo, kain tayo.
Ta, ginataan sabaw.
Mm-mm, ano?
Ito ay masarap.
Tayo po ay nalibre ng pangulam ngayon. Kain mo muna.
Tatlong bodega.
Hmm, ay, tatlo.
Patay mo muna.
Ah, ang dami.
Ito nga, James.
Kain na muna.
Ten tons na naman yun.
Hmm.
Oo.
Hindi, thirty. thirty tons.
Hmm?
Sampung tons yung ano, isang bodega.
Ka, gabi ito, gabi.
Mm.
Ay ano. Kamote.
Bawi na siya doon. Pero ano,
Badu, badu,
malaki din ang ano doon kasi siyempre pag matagal nang hindi makalaot, yung payaw napapatid pag malakas yung agos.
badu, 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 badu,
Yun ang hindi nila alam.
badu, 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 badu,
Minsan, yung limang payaw nila, minsan nawawala lahat yun.
May kanin ba yun?
Minsan, isa na lang.
badu, badu, badu.
Ang magkano yung gastos ng payaw sa lubi?
No? Nasimba,
Oo.
Ma, sana gusto
nasimbaga nila.
one hundred thousand din ang inaabot noon ng isang payaw.
pusit. Ma, sana gusto ang pusit.
Sa lubid pa lang.
Gusto ang pusit, ma. Ma, pusit.
Sa lubid pa lang.
Nagkakatingin na silang dalawa eh.
Nga.
Hmm? Oo. Sabi na pag lumabas na yung mga ganyan, lalabas din daw yung pusit, maraming pusit, pusit. Kaya lugi tayo, sino yung lumaot, sino yung maraming pusit.
Ay, lagyan mo ng tubig yung chicken, no? Tapos ka na kumain? Tapos mo na?
Sabaw?
Yung sino po pala yung lumaot.
Sabaw. Sabaw. Mama.
Sino natatapos na kami, ikaw hindi pa.
Maiwan ka din. Pag hindi mo naubos, maiwan ka.
Sa.
May pupunta kami.
Wala na.
Punta kami bayan. Kahit gabi na. Ikaw mag-isa.
Si nanay. Kaya?
Kasama ako, mauuna na ako.